Nagbabayanihan ang ilang residente at volunteers sa Malapatan, Sarangani para maipagpatayo ng dormitoryo ang mga estudyanteng mula sa Lumad Tribe.
Inaabot kasi ng hanggang apat na oras ang paglalakad nila patungo eskwelahan araw-araw. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng G M A Gensan.
Araw-araw nilalakad ng mga estudyanteng miyembro ng Lumad Tribe ang daan papunta sa kanilang paaralan sa Malapatan, Sarangani. Tumatagal ang kanilang paglalakad ng tatlo hanggang apat na oras mula sa Sitio Safia papuntang Sitio Malakahi. Pito hanggang dalawamput apat na taong gulang ang mga estudyante. Ayon sa kanila, sa tagal ng kanilang paglalakad, halos maubusan na sila ng lakas pagdating sa eskwela. Karamihan pa naman sa kanila, hindi nakakapag-almusal. Pero tinitiis nila ito dahil batid nilang edukasyon ang mag-aahon sa kanila mula sa kahirapan.
Di pan di lang ko muli sa Sapia, diri ra ko puyo
Nganuman.
para pagka pagka-eskwela nako tarong.
Mabato rin sa mga kalsadang kanilang dinadaanan. Ang nakakatandang kapatid ni Roxanne na si Janice, pinutulan ng paa nitong Abril matapos matapilok sa batuhan habang papunta ng eskwelahan.
Mao laging hinungdan kanang akong anak nga nag-opera na karon. Ano lang kanang gumikan na sa sakta kay ting-ulan na kayo, tapos dito sila gikan mag-eskwela. So karon pagkalugsong, mao na na disgrasya na siya. Na napando unya gahubag ang hinungdan ato niyang tiil. O hantod nga mag-cancer na siya. Bukol.
Para kahit paano'y maibsan ang paghihirap ng mga mag-aaral, naisipan ng ilang grupo ng mga volunteer na magtayo ng dormitoryo malapit sa eskwelahan.
Para mabigyan ng pagkakataon yung mga batang gustong mag-aral na hindi makapag-aral dahil hindi accessible yung paaralan sa kanila.
Nagbayanihan ang mga magulang at volunteer sa pagtatayo ng dormitoryo. Dito tutuloy ang mga estudyante mula Lunes hanggang Biyernes. Libre ang pagtira rito.
Mao to nalipay kayo migdako. Dili gayud matukib sa pulong lamang among kalipay tungod sa mga sa among mga anak nga bisag pobre lang mi, basta among mga anak nga malampos lang jud sila sa ilang pag-eskwela.
Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.